Sunflowers. Um, binili ko to pang snacks ng mga manok ko. Ayan. Ayan. May feed sila, plus ito, binibigyan ko din sila. Ang snacks nila to. Kasi maganda sa manok yung mga buto-buto. Kanina binigyan ko na yan. Pero yan na. Yan. Hindi yung isa. So, pero naisip ko, naalala ko, meron akong tinanim na sunflower sa harap ng bahay. Doon sa may area ng mga zinnia, sa harap mismo nun. May tinanim ako sunflowers doon. Tapos, galing yon sa feeds ng mga lovebirds. Kasi 'diba, yung pa-feeds ko sa lovebirds, yung pagkain nila, halo yan. Mm. So, may sunflower dyan. So, ang ginawa ko dati, nagtanim ako doon ng sunflower sa harap. Ang napatubo ko is dalawa. Medyo matagal siyang tumubo. Tapos sabi ng kapitbahay ko, sabi niya dapat kasi inano ko daw, binabad sa water. So ngayon, naisip ko, mag, ano ulit, yung isa-scatter ko lang siya dito, tapos i-replant ko dun sa harap para maraming bulaklak sa harap. Tapos, pwede din dito sa loob, dito, dito. O, nakahilera sila. Wala, wala pa kasi ako halos bulaklak dito sa loob kasi ngayon lang ulit ako nakakapagtanim. Dahil ngayon ko lang ulit kinulong ang aking mga alaga. Though, itong area na to, I'm planning na magtanim ng gulay. Parang maglalagay din ako ng beds. Kasi, nakita niyo to? Tanda niyo itong area na to, diba? Ang tam-, ang daming tambak na dahon dito dati. Tapos lagi kong sinasabi, wag hayaan niyo na yung mga tambak ng dahon dyan kasi pampataba ko yan. And yung mga tambak na yon, nilipat ko doon. Tama? Ta-, you remember? So, ang naiwan ng mga tambak is yung mas magandang lupa. Ayan. Kasi oh, napaka, napaka ano niya, napaka, yan oh, buhaghag, yan. So sabi ko, since hindi ko pa magawa yung plan ko na yon na maglalagay ng gulay kasi I'm planning na papinturahan pa to dito. And kung may mga nakatambak ng lupa dito, kasi I need na mag-arrange eh. So kung maglalagay ako ng hollow blocks, tatabakan ko ng konti. So itong ano na to, hindi mapipinturahan. And I think medyo, medyo matagal-tagalan pa bago ko mapin-, mapapinturahan yung buong pader ko dito sa gilid hanggang sa harap. So, sayang yung taba ng lupa. I'm thinking, maglagay muna ako dito.
If mabuhay siya, ihilera ko sila dito sa loob. Tapos, ang iba dun sa harap. Mm. Tapos, tambakan na natin. Replant lang. Tapos, bantayan natin kung magiging successful ba. Ayan. Sana maging successful. Yung mga dahon na ito, lagay natin dito sa tabi. Yan. Abangan natin in ilang days kung may tutubo banda dito. Kasi nga, mahilig na ako sa pag-scatter-scatter. Tapos, tingnan na natin. No pressure ba? Kung mag-successful, maganda. Pag hindi, okay lang din. Mag-scatter lang ulit. Ganun. Kasi tutubo yan pag talaga maganda ang area. Yan. So, let's, magsabog muna ako. Magsabog na ako dyan. Tandaan natin ah. Dito yan sa may area ng rambutan ko. So, lagyan natin ng palatandaan. Nandito, hanggang dito. Ibig sabihin, yung area to, may nilagay tayong buto ng sunflower. Naaabangan natin kung sisibol. Pag sisibol, masaya tayo. Pag hindi, okay lang yun. Try ulit tayo magtanim. Ganun lang yun. Ganun ang natutunan ko. Dati nalulungkot ako pag hindi, pag hindi tumutubo, nalulungkot ako. Pero sabi ko, okay lang yun kasi anytime pwede naman ako magtanim ulit. Tingnan niyo, ang taba-taba niya dito. Dahil sa kagandahan ng lupa, yan. Nagbulaklak siya. Yan, oh. Kaliit-liit lang yan. Oh. Ganyan lang yan. Hanggang siko ko lang. Ganyan. So, ibig sabihin, ganun talaga ka-effective yung mga organic. Yan, oh. Itong mga to. Kaya, pag magtatapon ako ng basura, wala kang makikitang dahon-dahon. Ang basura ko lang ay literal na plastics or sometimes yung mga leftovers. Doon ang leftovers, nilalagay ko nga din doon. Doon yan. Sa ilalim ng mga leftovers yan. Yun ang kagandahan ng yan.
Organic. Yan. Sana tumubo at magkaroon tayo ng maraming sunflowers. Kasi, ang ganda ng mga sunflowers na meron ako dati. Hindi madami. Dalawa, tatlo lang. Pero, nakakatuwa na. That, oh. Mukhang madami ang magiging ano ko ah, sunflower. Tingnan niyo. Ah. Naglabasan na ha. Pwede ko nang i-replant yan pag konti. Pag lumaki ng konti, pag na-stabilize yan ah. Hmm? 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 Alam niyo kung bakit ganun kabilis? Kasi kataba-taba ng lupa dito. Dahil yan sa aking mga mga nabulok na dahon. Yan. So, hindi po kalat yun. Hindi po yun dahil sa tinatamad akong magligpit ng mga dahon. Kundi dahil may purpose po yun. Ganito kabilis ang mga tanim pag maganda ang lupa. Yan. Yan o. Hmm. Sunflowers yan. Lalagay ko dun yun sa harap. Hmm. Parang ang goal ko lahat dun sa harap magiging puro, puro bulaklak. Yan. Ah. Yan. Hmm. Pagsitubuan. Hayaan mo lang yan. Okay. Ito yung area na yan, oh. Hmm. Diba? Sa likod ng aking rambutan. I think ilang araw lang ito nilagay ko. Siguro two days. Yan, oh. Sana lumaki para pwede nang i-replant.